Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Tapos na ako kumain. Nakapag-power food na rin uli ako. Tapos, ito, palabas na tayo ng Jollibee. Jollibee ng Subic, Zambales. Ngayon, U-turn na tayo. Within 41 kilometers magmula dito sa U-turn area ko. Yan. Municipality of Subic. Subic, Zambales. Palabas na Dinalupihan, Bataan. 41 kilometers. Yan, shout out po sa Jollibee. Buti nakakain pa ako. Nakapag-power load. So, distance ko sa ngayon is nasa, ano yung distance ko? Hindi ko makita. Ay, wait lang. Naka-video kasi. Basta nasa 120 mahigit ako. Yan. Then, update ko na lang ulit mamaya kasi parang ano lang, pababain ko lang muna yung mga kinain ko kasi kakatapos ko lang kumain. Pababain ko lang ng konti, tapos takbo na mamaya. So, ayun, latest update. Kasi wala na rin akong ibang gagawin. Kundi kailangan ko na din lang talagang ano, makalabas ng Dinalupihan. Tapos, trying to reach ang San Fernando, Pampanga. At least ma-reach out na natin siya. Pero, baka hindi lang yun ang ma-reach out natin sa ngayon. Pero, basta, try natin siyang i-reach out. Sige, di bale, yan muna sa ngayon. Tapos, bigyan na lang ako ulit mamaya ng update kung ano ba yung mga ibang kaganapan.